So good morning, good morning guys. Uh, pasensya kayo kung ang aking uh, bo boses guys is uh, ano, medyo hindi mag hindi talaga maganda dahil uh, tayo ay may heavy cough. So bum bumili tayo ulit ng uh, Vicks inhaler guys na baro, bago. Ayan. At uh, bumili din tayo ng um, pang para sa cough dahil parang hindi ko kaya guys. Kailangan ko yatang mag mag uh, rest. Kapag mag-cough ka, lahat guys sumakit, pati ulo. Buto, buti na lang walang hindi sumakit ang ulo sa baba dahil uh, wala naman tayo nun. <laughs> Charot. Kahit masakit ang ano guys, uh, lalamunan. Pag tumawa ka, masakit din guys ang lalamunan ko. Kaya ngayon lang ako nagkaroon ng ganitong kinds of cough. <clears throat> Masakit ang ulo guys. Kaya nagbili tayo kaagad ng syrup kasi kapag ako ang may ubo guys, hindi pwede yung pill lang. Kailangan syrup talaga at uh, in-explain ko ng maayos doon sa pharmacy para sa ganon uh, pwede mabigyan tayo ng tamang recommendation. <clears throat> Kasi guys, pag umubo ka, parang ano, mawawarak lahat yung mga nerves dito sa ano mo, lalamunan. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganun na cough guys. <clears throat> Wala naman tayong ano, uh, phlegm. Tapos wala naman tayong fever. Uh, ang isang rason guys kung bakit ang mga tao is nagkakaganito is dahil sa tulad ng sinasabi ko sa inyo, yung uh, dust coming from the flower of the pine tree. Mayroong yellow dust yun guys na napaka-sensitive sa ilong, sa bunganga at sa, sa mata. I, I think yun ang dahilan dahil kung ano, uh, may lagnat tayo pero hindi naman.
Ayan ko ito. Di pa mag-signal light na mag-stop guys. Ayan. Kaya masakit ang ulo ko guys. Parang nas, yung ano, yung tawag dito, mata ko guys, parang naliliyaban. Mainit yung paligid ng mata ko. Kaya <clears throat> ayan, ito yung binili ko. Basahin ko mamaya. Ok- Octonion Syrup. Ayan. Uh, iba yung hinahanap ko guys na ano, na gamot, pero wala sila, so binigyan ako ng ibang ano, katulad din niya pero ibang brand. Tignan niyo ang mata ko guys at uh, ano, masakit talaga. Imagine one o'clock till three o'clock guys. Ah, uh, papatayin ako ng ano, ng ubo. Wala namang lumalabas na phlegm. <clears throat> Kasi kahapon guys, kung may holiday kasi kahapon, national holiday nila, pwede sana akong makabili ng gamot. Kaso lang, kapag national holiday, talagang close ang lahat. So ayan, hindi tayo nakabili. Kaya hindi sana tayo nagsuffer kahapon ng ka kagabi ng sobrang uh, ano. Ay, ayan guys, meron pa nga nag-ano dito, wala naman tayong barya. Ayan guys, tignan nyo. Ayan. Greek yan guys, hindi ano, ibang lahi. But I'm not sure kasi maliit siya. Pero hindi ganyan ang kulay ng Bangladesh guys. May mga Greek din na namamalimos. Ala si Kiria. Tignan ninyo ito guys. Driver. <clears throat> Nagsasawa kayo na kayo dito sa daan na ito guys. Dito ako pinara noon ng ano, mga pulis nung unang uh, buwan ng pandemya na ayong dito. Uh, pagbabawal nila yung lumabas ka na walang permit noon. Dito ako na ano, sinita, tapos yung pulis akala mo kung sino dahil sa pagmamadali ko guys na paglabas ng mga document ng sasakyan at saka permit ko. Ayan, naipit ang uh, kamay ko sa pintuan. Tapos um, sabi nila dalhin kita, uh, dalhin ka namin sa hospital, sabi nila sa akin noon. Pero sabi ko no, I have some uh, ano, uh, tawag dito, pinanood akong uh, pina-first aidan ko ang sarili ko guys.
And then uh, nung natapos ko na, na ano ko na yung, dahil natanggal yung ano, yung kuko. <clears throat> Tapos sabi nila, galing mo. <laughs> Hindi nila alam guys na mayroon tayong background sa ganyan. Kasi guys, lagi meron akong mga ano dyan sa bag ko na pwedeng gamitin. Uy, traffic na naman. Ano ba yan? Paglabas ko guys, traffic. Hanggang ngayon traffic pa rin. Eh, masamang pakiramdam. Ay, ay, nako. Masakit ang ulo ko guys. Talaga. I think kailangan kong mag-rest ang ilang araw. Ayan guys, holiday ngayon kung napapansin ninyo. Uh, walang gaanong sasakyan, alas tres ng hapon. <clears throat> Meron lang tayong uh, bibilhin sa sentro. Pero itong papasok na guys, marami nang uh, sasakyan. Pero itong palabas, konti pa. Bale itong mga ano guys, nakasalubong natin, nakakasalubong natin galing sa ano yan, sa outside. Dahil bukas may trabaho na, so nagsip, magsibalikan na sila. Mayroon lang tayong bibilhin sa ano, Asian market dahil wala tayong uulamin pangsahog. Dahil uh, uh, nasuya na tayo uh, sa ano, sa um, tawag dito, mga gulay-gulay nila dito. Hindi pang bilis. <clears throat> Ayan o, nandito na tayo guys sa may sentro, pinakasentro niya. Oh, kala ko ano. Tanananananay. Na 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 na. Oh, two minutes lang tayo guys. Ay, dito na tayo. Saglit lang tayo guys sa Asian market ang pupuntahan natin. Bale, nandito sa bandang kanan. Para sa gan, oh. Oh.
Baka, baka, <laughs> baka nasagip tayo ng camera guys. <laughs> Anong magagawa natin? Kung nasagip tayo ng camera, di magbayad tayo. Mm-hmm. Yun ito guys ang pupuntahan ko. Itong supermarket na yan, yung may mga tinda-tinda na yan. Yan yung Asian market namin dito. <coughs> Uh, bibili tayo ng ano, papaya. So kung ano yung may ilaw doon guys, yan din ang mga bus stop. Nakalagay dyan yung bus number, nakalagay dyan kung ilang minuto ang pag-aantay mo. Ayan, sana makakuha tayo kaagad ng parking guys. Sa ganon hindi tayo magtatagal. Ay. Mm-mm. Sana alis na ito. Hindi pa alis itong nakamot. Ay, meron dito sa harapan guys. Ay, bravo. Nasa tabi lang tayo ng President Hotel. So, <clears throat> hindi tayo magtatagal mag-spend ng maraming uh, time para sa paghahanap ng parking. Ayan. Ayan. Hindi magandang pagparking ko guys. Ayan. Tama na. Kuha ko na. Ganyan lang. So, park na natin. Nakapark.